Housemates, dire-diretso tayo sa mga anunsyo dito mismo sa living room. Dustin at Bianca, bumalik muna sa inyong mga pwesto. Sa puntong ito, isa sa duo ninyo, A Z and River, Shuvee and Klarisse, ang tuluyan ng lalabas ng bahay ngayong gabi. Makinig ng mabuti. Ang pangalan na aking babanggitin ay mananatili pa rin sa loob ng bahay at tuloy ang laban. Congratulations, because your duo is also safe tonight. As for A Z and River, you are safe tonight. That means, I'm sorry, Shuvee and Klarisse,
Bye-bye! Thank you guys! Love you all!
your duo has just been evicted from the Big Brother house. Housemates,
Namamaalam sandali,
magpaalam na kayo kina Shuvee at Klarisse.
paalam muna. Hindi naman matatangging ako'y nasasaktan. Pero kahit na mahirap man, kailangan nating pagdaanan.
Huwag kayong mag-aaway. Mika, kitchen!
Hanggang sa muling pagkikita, di kakalimutan pangako mo.
Kitchen. Malapit na. Love you guys. Love you all. Galingan nyo, ah!
Paalam muna sandali, kailan ba naging madali?
Galingan nyo!
Kahit tayo kung saan.
Galingan nyo!
Paalam mo.